What's up mga repa? Naghahanap ka ba o di naman kaya ay nagbabalak bumili ng isang maaasahang pick-up truck na pwede mong magamit sa negosyo, pang araw-araw o kahit pang malayo ang road trip? Well, kapit ka lang repa dahil ang topic natin ngayon ay ang top five na abot kayang pick-up trucks na available dito sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five. Sa Pilipinas, ang mga pick-up truck ay hindi na lamang ginagamit bilang simpleng pangtrabaho. Ngayon, isa na silang kombinasyon ng tibay, teknolohiya at araw-araw na gamit. Tinatawag ng ilan bilang mga lifestyle pick-up trucks, mapakonstruksyon man, probinsyang daan o kahit traffic sa Metro Manila. Ang pickup ay praktikal na may dating. Narito ang limang pinakaabot kaya, matibay at maaasahang pick-up trucks na dapat mong isaalang-alang ngayong twenty twenty-five. Kaya't kapit ka lang repa at ilarga na natin ito. Alright! Disclaimer! Ang mga presyo na inyong makikita ay pawang guide lamang para sa mga mamimili. Maaaring mag-iba ang mga presyo without prior notice at nakadepende na rin kung anong year model, variant ng sasakyan at kung saang dealership kayo pupunta. Maraming salamat, Repa. Top five. Isuzu D-Max. May presyo na nagsisimula mula nine hundred seventy-eight thousand pesos hanggang one million nine hundred ninety-five thousand pesos. Para sa matagalang gamit, ang Isuzu D-Max ang maaasahan. May opsyon sa one point nine liter o three point zero liter Blue Power Turbo Diesel engines. Kilala ito sa matinding tibay at tipid sa krudo. Ang bagong modelo ay may mas magandang loob at safety features tulad ng forward collision warning, emergency braking at lane departure warning. Inilunsad ang Isuzu D-Max sa Pilipinas noong June twenty, twenty twenty-four. Ito ang naging simula ng pagpasok ng Isuzu Philippines sa kategorya ng mid-size pickup trucks. Namana ng D-Max ang tibay at pagiging maasahan mula sa Fuego at iba pang mga naunang modelo, ngunit may dagdag na mga features para sa kaginhawaan at kaligtasan. Ang pinakabagong version ay available sa labindalawang variant. Ang cabin ng Isuzu D-Max ay nagtataglay ng balanseng kombinasyon ng tibay at sopistikasyon. Bagamat nananatili sa rugged na itsura ng pickup truck, malaki ang upgrade sa dashboard at mga materyales sa loob ng cabin. Sa mga mas mataas na trim, may soft touch materials, leather accents at metallic o piano black na finish. Malinis at maayos ang layout ng dashboard na nakafocus sa driver gamit ang ergonomically na pagkakalagay ng mga kontrol. Ang mga upuan ay may mahusay na suporta at disenyo para sa komportableng pagbiyahe lalo na sa mga mataas na trim na may faux leather upholstery. Sa mga mas mababang trim naman, marami pa ring hard plastics at matibay na fabric seats na praktikal para sa mabigat na gamit. Bagamat maayos ang pagkakagawa ng cabin, nangingibabaw pa rin ang plastic sa ilang bahagi, lalo na sa mga mas mababang variant.
Ang mga mas mataas na trim ay may dual zone climate control. Mayroon ding air conditioning vents para sa mga pasaherong nasa likuran na nagpapataas ng ginhawa lalo na sa mainit na panahon. Ang dashboard ng entry-level na modelo ng Isuzu D-Max ay nangingibabaw ang seven point zero inch touchscreen infotainment unit. Sa mga mas mataas na trim naman, makikita ang ten point zero inch na unit. Madaling gamitin ang interface nito at may malinaw na graphics at mabilis na tugon sa touch controls. Para sa audio, ang mas mataas na trim ay may walong speaker sound system. Ang mga mababang modelo naman ay may mas simpleng audio setup, ngunit nagbibigay pa rin ng malinaw na tunog para sa pang-araw-araw na paggamit. Kabilang sa iba pang mga features ang digital multi-information display sa instrument cluster, keyless entry at push start ignition para sa mas mataas na trims. Pati na rin ang mga control sa manibela para sa audio, tawag at cruise control. Isang tip para sa Isuzu D-Max, maghanda sa biyahe dahil medyo matagtag. Top four. Nissan Navara. May presyo na nagsisimula sa one million one hundred fifteen thousand pesos hanggang sa one million eight hundred fifty thousand pesos. Kilala ang Navara sa komportableng biyahe salamat sa multi-link rear suspension na bihira sa pickup trucks. May two point five liter turbo diesel engine na may one hundred ninety horsepower at four hundred fifty newton meter na torque. Kasama sa bagong modelo ang three hundred sixty degree camera, Apple CarPlay at safety tech ng Nissan Intelligent Mobility. Meron itong walong variant na available ngayon dito sa Pilipinas. Ang Nissan Navara ay pinupuri dahil sa matipid sa gasolina, komportableng upuan at mahusay na performance ng makina. Kasama sa safety kit ang anti-lock braking system na may E B D at brake assist, anim na airbags, crash sensors at marami pang iba. Pinagsasama ng Nissan Navara ang matibay na gamit at modernong ginhawa. Kaya ito ay isa sa mga pinaka-refined na pickup truck sa Pilipinas. Kung ito man ay pang-trabaho, adventure o pang-araw-araw na pagmamaneho, ang loob ng Navara ay dinisenyo upang maging praktikal, komportable at nakaagulat na mataas ang kalidad para sa isang pickup. Magaling ang Nissan sa pagbibigay balanse ng tibay at ginhawa sa loob ng Navara. Matibay ang mga materyales na ginamit sa buong cabin. May mga soft touch na bahagi sa mga mahalagang lugar na nagbibigay ng premium na itsura at pakiramdam. Ang mga mas mataas na trim tulad ng Pro four X ay may leather seats na may contrast stitching. Malinis at madaling gamitin ang layout ng dashboard. Sa mga mas mababang trim naman, mas maraming hard plastic na elemento para maramdaman ang tibay at katatagan. Ang Nissan Navara ay may kasamang seven inch touchscreen infotainment system at eight inch naman para sa mga mas mataas na trim. Sinusuportahan nito ang Apple CarPlay at Android Auto, kaya madaling mai-integrate ang smartphone para sa navigation, musika at tawag. Kasama sa unit ang six speaker premium sound system na nagbibigay ng malinaw at magandang tunog. Maliwanag at madaling basahin ang display at ang mga physical buttons na nagpapadali sa paggamit. Sa mas mataas na trims, may option para sa built-in navigation na may voice control.
Mayroon din itong five inch o seven inch Advanced Drive Assist Display na nagbibigay ng real-time na impormasyon ng sasakyan tulad ng fuel economy at off-road data. Ang convenient intelligent key system ay nagbibigay daan sa keyless entry at push-button start na nagdadagdag ng kaginhawaan sa araw-araw na paggamit. Marami ring U S B ports at twelve volt power outlets para madaling mag-charge ng mga devices habang nasa biyahe. Sa mga mas mataas na modelo, meron ding dual zone climate control na nagpapahintulot sa driver at front passenger na mag-set ng kani-kanilang temperature preferences. Meron din silang acoustic windshield at pinahusay na sound insulation para sa mas komportableng biyahe. Tip para sa Nissan Navara, mas maingay ng konti ang makina kumpara sa iba, pero bawi naman sa ginhawa ng biyahe. Para sa top three, narito ang B Y D Shark six D M O. May presyo na nagsisimula mula sa two million ninety-eight thousand pesos hanggang two million two hundred ninety-eight thousand pesos. Baguhan sa merkado pero napapansin agad, ang B Y D Shark six D M O ay may one point five liter turbocharged gasoline engine na may kasama pang plug-in hybrid system. Pinakamatipid at pinaka-advanced sa listahan nating ito mga repa. Kahit medyo mataas ang presyo, sulit ito dahil sa dami ng features at modernong disenyo ng loob. Opisyal na inilunsad ng B Y D Cars Philippines ang B Y D Shark six D M O noong March seven, twenty twenty-five. Ang revolusyonaryong modelong ito ay naglalayong baguhin ang pananaw sa kung ano ang kayang gawin ng isang pick-up truck. Inaalok ito ng dalawang variant, ang B Y D Shark six D M O Advance at B Y D Shark six D M O Premium. Ang pick-up truck na ito ay ibinibenta sa Pilipinas sa parehong variant na may plug-in hybrid powertrain. Pinapagana ito ng B Y D Super D M O system. Tampok sa B Y D Shark six ang all-black na tema na may leather upholstery bilang standard, kasama ang mga contrast red accent sa harap at likurang A C vents. Pati na rin ang pulang tahi sa dashboard, door pad inserts, manibela at mga upuan. Ang makabagong disenyo ng sports contoured na front seats ng Shark six ay talagang kaakit-akit. Gayon din ang mga gloss black na detalye sa lower center console. Ang loob ng B Y D Shark six ay punong-puno ng teknolohiya. Tampok ang modernong full T F T rectangular screens. Ang infotainment system ay may rotating feature katulad ng ibang B Y D models. Meron din itong four-spoke flat bottom multifunctional steering wheel, patayong nakaayos na rectangular A C vents sa mga sulok ng dashboard at pahigang nakaayos na A C vents sa lower center console na nasa itaas ng wireless charging pad. Tip para sa B Y D Shark six. Piliin ang advanced base variant. Halos pareho ang features ng premium variant pero mas mura ng halos ten percent.
Bago natin ipagpatuloy sa ating top two at top one na mga pick-up ay nais muna kitang pasalamatan repa kung ikaw man ay nakaabot sa puntong ito ng ating video. Kung sakali naman na ikaw ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga sasakyan, mapa two wheels or four wheels man yan, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe dito sa ating channel at pinutin ang notification bell para ma-update kita kung meron tayong bagong uploads. Paki-like and share mo na rin repa kung nagustuhan mo ang ating topic. Alright! Sa top two, narito ang Ford Ranger. May presyo na nagsisimula sa one million two hundred sixty-nine thousand hanggang sa one million nine hundred fifty thousand. Isa sa mga pinaka-high-tech na pick-up ngayon, ang bagong Ford Ranger ay may mga features tulad ng ten-speed automatic transmission, two point zero liter turbo o bi-turbo diesel engines, at malaking vertical Sync four infotainment system. May malinaw na cameras, auto park, at wireless Apple CarPlay at Android Auto sa mas mataas na variant. Sa ngayon, mayroong siyam na variant ang Ford Ranger na pwede mong pagpilian. Malaki na ang pinagbago ng interior ng Ford Ranger sa paglipas ng mga taon. Ngayon ay nagtataglay na ito ng balanseng kombinasyon ng matibay na disenyo at modernong kaginhawaan. Ginagamit man ito araw-araw o bilang isang sasakyang pang-adventure, ang cabin ng Ranger ay dinisenyo upang tumugon sa iba't ibang pangangailangan. Praktikal ngunit maganda ang design. Ang dashboard ay maganda ang pagkakaayos. May malinis at modernong disenyo at may mga soft touch na materyales para sa mas mataas na trim levels. Ang mga entry-level na modelo tulad ng X L ay may mas praktikal na disenyo na gawa sa matitibay na plastic. Maayos din ang layout, may mga kontrol na madaling maabot at isang driver-centric na cockpit upang maging madali ang paggamit sa lahat ng features. Napakakomportable din ng upuan ng Ford Ranger dahil sa malambot na padding, isang mahalagang katangian para sa mga mahahabang biyahe. Sa mas mataas na trim levels, dagdag pa ang leather upholstery at power adjustable seats na nagbibigay ng mas premium na pakiramdam. Maluwag ang likurang upuan ng twin cab kaya komportable rin ang mga pasahero. Tip para sa Ford Ranger, piliin ang mid-range na sport variant para sa best value for money. At ang top one sa ating listahan, narito repa ang Toyota Hilux. May presyo na nagsisimula mula sa eight hundred ninety-one thousand pesos hanggang two million one hundred seventy-eight thousand pesos. Ang Toyota Hilux ay isa sa mga pinakamabenta at respetadong pick-up sa bansa at ito ay available sa labing apat na variant. Kilala ito sa pagiging matibay at maasahan kahit sa pinakamatitinding kondisyon. May option na two point four liter turbo diesel para sa mas mababang variant at two point eight liter turbo diesel na may hanggang two hundred one horsepower at five hundred newton meter torque para sa mas mataas na variant. Kaya't patok ito sa mga off-roaders at mga negosyante. Ang Toyota Hilux ay pinupuri dahil sa mga features nito gaya ng matipid sa gasolina, komportableng upuan at mahusay na performance ng makina. Kung nais mong pumili ng lifestyle pickup na bersyon ng Toyota Hilux, magandang pagpilian ang Conquest four by four eighty variant na pangalawa sa pinakamataas na lifestyle pickup lineup na may pinakapraktikal na halaga. Bagamat wala ito ng ilang features ng top-of-the-line na G R S variant, mayroon pa rin itong maraming mahalagang kagamitan tulad ng touchscreen infotainment system, automatic climate control, engine push start stop button, L E D na ilaw, malalapad na gulong at alloy wheels.
Bagamat hindi pa inilalathala ng Toyota ang opisyal na fuel efficiency figures ng Hilux, pinaniniwalaang nagkakaiba-iba ang konsumo ng bawat variant dahil sa kanilang magkakaibang powertrain combinations. Sa aktwal na paggamit, tinatayang ang Toyota Hilux ay may fuel efficiency na ten to twelve kilometers per liter sa mga syudad at fourteen to fifteen kilometers per liter naman sa pagmamaneho sa highway. Tip para sa Toyota Hilux. Kilala ang Hilux na medyo matigas ang suspension, pero dahil ito sa pagiging matibay nito at pwedeng palitan ng aftermarket shocks para sa mas komportableng biyahe. Ano ang aking konklusyon? Malayo na ang narating ng mga pick-up mula sa pagiging simpleng workhorse, ngayon ay puno na ng teknolohiya, comfort at fuel efficiency. Kung gusto mo ng matibay tulad ng Hilux, Navara at D-Max, high-tech na tulad ng Ranger o hybrid tulad ng B Y D Shark, may swak na pick-up para sa bawat Pilipino ngayong twenty twenty-five. Ayan repa ang ating top five na pick-up truck na pwede mong pagpilian kung nagbabalak kang bumili ng isang maaasahan, matibay at komportableng pick-up. Para sa akin, lahat ng nabanggit ay may kanya-kanyang dahilan kung bakit nangingibabaw sa larangan ng isang pick-up truck. Nakadepende na lang ito repa sa kagustuhan ng isang nagmamayari ng sasakyan. Kung ikaw ang tatanungin repa, ano ang mas angat na pick-up para sa'yo mula sa ating mga nabanggit na sasakyan o kahit wala sa ating listahan? At kung sa tingin mo, bakit yan ang pinakaangat sa lahat ng pick-up? I-comment mo lang ang iyong sagot dyan sa ating comment section sa ibaba at babasahin natin yan. Maraming salamat sa panonood at suporta repa. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!